Bakit noong si Attorney, si Honorable Gutierrez at saka si Honorable Fernandez ang nagtanong, relax na relax kang sumagot? Kaya tuloy ako hindi nagtanong kanina. Oo, dahil kanina refuse to testify ang kwan mo eh, sagot mo iha eh. Oo. Kaya tuloy hindi na ako sa nagtanong. Pero napansin ko nung yung mga gwapong lalaki ang nagtatanong, eh sumagot po kayo. At relax na relax na. May I know the reason why?
Okay, can I explain po, di ba? Nung una, I really want to refuse to answer po. And then, kinausap po ako ng abogado ko na magsalita and ng committee na to. That's why nagsalita po ako. Tumiming lang po talaga kay Madam Chair.
Thank you. Thank you, Mr. Chairman. Yun lang po ang naobserbahan ko kasi. Marami pong salamat.
Mr. Chair, if I may.
Mr. Chair, ako na.
Because we are We have a pending, no, it's not a pending motion, but we have a already approved that Miss Cassandra Li Ong will be were cited in contempt.
Si Chair.